So we are back again, mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo? At anong balita sa akin? So right now, update naman natin itong ating Australian Golden Arowana or Jardini, no? So matagal-tagal na rin to sa akin, mga 6 months, no? So lumaki na rin siya. Ang ganda ng improvement nito at na-enhance na talaga yung kanyang color, no? So medyo golden na to eh, kaya excited ako na ipakita sa inyo para at least maano din kayo, maengganyo, no? Kung sakali meron kayong mga arwanang alaga. So, yung time na maliit yan, medyo talagang hindi pa eh, no? Boring pang panoodin. Pero ngayon, nung lumaki na siya, estimated ko mga 8 to 9 inches na to, no? Medyo malaki na to. At maganda na siyang tingnan. Yan, no? So, bali, nag-i-enjoy na ako. Natitigan siya at pakainin. So, wala nang patumpik-tumpik, no? So, picture na natin ang ating Jardini Arowana. So mga kapalikpik, eto na po, no, medyo shy type lang tong ating arowana, no. So medyo clear lang tong ating 50 gallons, no, kaya yung kabilang side, ito yung kusina namin, kita. Pero may balak ako na lagyan ng background niya, no. So tingnan natin sa mga susunod na video natin. Tingnan natin kung malalagyan natin. Pero sa ngayon, ito, yan. So kita nyo naman yung scale ng ating Golden Australian Arowana, no. So andyan, no. Lumalabas na yung scale niya. Nakita, actually may scale, no. Nakikita mo lang yung kanyang pattern ng scale. Ayan. Ang ganda. Ba, ang ganda mga kapalikpik. Yan. So, ang kintab niya, then ang ganda eh, no? Basta maganda siya, maganda siya, no? So, iba-iba kasi yung types of arowana, no? May iba-iba tayo niyan. So, sa akin kasi, ito yung napili ko bukod sa, syempre, budget meal lang to, no? So, kaya mas preferred ko na ito na muna. So, siguro, in the long run, pag medyo maganda-maganda na yung ating income, eh, pwede naman tayong tumingin din ng iba pang klaseng isda. For the meantime, eto na yung ating 50 gallons tank, no, makikita nyo, yan. Ganyan na yung itsura natin at yung kabilang side ay yung ating cichlid. So, next vlog natin, yan naman ang ating ipipicture po. Sa ngayon, dito muna tayo. Yan, no? So, yan yung ating 50 gallons at talagang napakaganda na ng improvement nitong aking 50 gallons, no? Plus the fact na, syempre, nandito yung ating arowana. So, ayan, no? Ayan. Ito yung pagmahaba, ayan.
So yung mga last vlog ko, kung mapapansin nyo, may mga dirt spot doon, no? May linya na dirt. Kasi naglagay ulit ako ng sealant kasi nagkaroon ng leak, no? So pinul ko na yung sealant niya sa ano para ayun, no? Para mas ensure lang na wala nang tulo. Tapos dito sa tank natin, so meron tayong sa ball. Yan. Tapos, pakita na natin, picture na rin natin itong tank natin. So ito, no? So meron tayo ditong driftwood, meron tayong sump dito, tapos ayan, driftwood, may halaman, may mga iba't ibang klaseng stone na nagpapalinaw. Tapos ayan nga, no, yung ating tube dyan, no, para. Tapos, yung mga kapalikpik, no? So mapapansin nyo, ang ganda ng drops niya, ayan, no, kita nyo. No, bakit? Ba't ako nagkaroon? Nagkaroon ng rainbow drops, ayan, no? Ang ganda niya, mga kapalikpik, ayan, no? Tapos may baksak pa tayo doon. Kung mapapansin nyo, yun, meron doon, no? Yun, no, makikita nyo, yun. Ayan. O, pakita ko na lang sa inyo na mas maganda. Ito, i-insert ko yung binidyoan ko na una. So, ayan, no? So, makikita nyo, naglagay ako, nag-insert ako dyan ng... So, may control valve tayo dyan. Then, yun. Pinagdikit-dikit ko lang. Then, ayun, okay na. <laughs> So, yun yun. No? So, yun, mabalik tayo dito sa ating Jardini, no? So, ito yung ating Jardini Arowana. Yan, no? So, yun lang mga kapalikpik, no? Update lang tayo dito sa kagandahan ng ating Jardini. And, of course, ang ating 50 gallons na tank. Kitang-kita nyo naman, no? So, yun. Ang ganda niya. Wow. Iba talaga. Woo! Ayos. So, yun nga mga kapalikpik, no? In-update ko lang kayo dito sa ating Jardini. So, mga susunod na video ulit natin. Kasi muli! Woo!